Ricardo yang General. Erwin Recto, the board chaser. Erwin Recto, the board chaser. Pasto. Sir, huwag mapakalitan. Natataranta eh. Matakapantalon ka. Ha? Hindi ako tatakbo. Giniginaw pare. Tatakbo, giniginaw. Ito yung mga tatakbo. Ayan, ayan. Abangan natin mamaya. Sinong makakatapos dyan? Ikaw, tataposin mo, inde. Ha? Mamaya matatapos na. Mataykal Eh mga permaha no. Ay kape. Kain to big lang. Labangan doy. Oh, <laughs> no. oh gelo. Sir kita. dito ah. Uy Dito yung mga oh. Yun Ay Huwag masyadong seryoso Hey Shout out Shout out Yun Sabi hindi nasayaw yaw Ano, ber, Ano? Alo. Oh, oh, oh. Alo pernah ngapanya? Yo, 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 yo. Bubinga ya. Oh, oh. Ayun oh. Hey. Shout out. Ayun. Hey. Shout out. Ayun. Ikot, ikot, ikot. Oh. Ayun. Yo. Oh, balik tayo yung iba. Oh, shout out. Shout out. Shout out. Tida pa yan, oh. oh, oh, oh. pati tero. Yo, yun, oh. Oh, Ay, <laughs> Ay, oh. Ay, oh, no. oh magagaling lang. Oh, no? Dalawa yung nauna. Okay, dalawa. Ayun na, hiwahiwalay na. Yun. alo Ano, tatakbo, mag-operate. Kaya pa! Tapos!

Oh, huwag niyo ako sa kasaan ah. na. <laughs> <put>, <laughs>

kasi sila nang tagalan no? <laughs> si ano nauna si Princess. Oh, si Princess. Tsaka okay. si ano yung oh. Ah! oh. Oh, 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 Oke. Hey. Oke. Oke, tapos na to. Hoy. Ay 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 ay. Hoy. Tot oh, talaga naman oh. Yo. Yang bayan takbong takbung konsiyal. Tama <laughs> takbung konsiyal. relax lang ah. Ha? <laughs> huh? Nirapan ba yan? <laughs> Kumusta ma'am? Kumusta? Okay lang. Right. Oh, kamusta? Okay naman, nakatapos din. Ayun. <laughs> Pakinggan natin yung mga haka, -haka dito. Ayun, no? <laughs> Sina yan nila ako kanina eh. Oh, kaya bumilis. Kaya bumilis. Oh, oh yun so, ang Ito. ito, ito si Idol Idol. Kumusta? Uh, ayos naman. Ah. Uh Oo, -huh. oh, nairaos. Hindi na, uh -huh. hindi na pa wo. Ah, hindi. Oh, ano ang Bagong linis? Ha? Ah? Bagong linis yung karaburador, ha? Yan, oh. Ayun, okay, okay. Okay, next oh. ride. Ayun. Oh, okay. Oh. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. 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 Bilisan mo. Yeah. Ano ba yan? Okay, <laughs> yeah. one, two, three. Yay! Yeah. Yeah. I like it!

Uy! Tumira! Uy! Napunta sa malunggayan. yan! Sir BB, dribbling the ball! Sir BB, drive! No paso Pass to the general! The general! General? Brikado yan, general! Down by Erwin Recto! Erwin Recto, the board chaser! Erwin Recto, the board chaser! Pass to... Sir, huwag mong pagalitan! Natataranta eh. <laughs> Huwag kayong magulo. Nagugulo kayo eh. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You're 20-24 champion! No other! sabay-sabay isang A. A. Ingay nyo, no? Oh, oh, Bilisan mo. Ano ba yan? Okay, one, two, A.